Samantala, maging ang child star na si Ryzza Mae Dizon ay nagsagawa ng fundraising activity para sa mga quake victims. Nagbenta ng damit ang Aling Maliit upang makalikom ng pondo.
Ibibenta po namin para makatulong po kami. Para makatulong po ako. Sabi po nila, ano po, may nasalanta ng lindol. Kaya po, tutulong kami. Mag-iingat po kayo dyan sa Bohol. Bawal po ang sad, dapat happy. Pray lang po kayo ng pray para po okay kayo.
Mark Herras at Andrea Torres iniuugnay sa isa't isa. Pero posible nga bang magkabalikan sina Mark at Jennylyn Mercado ngayong magsasamang muli sila sa isang proyekto at pareho na silang single? Abangan!
Kakahiwalay lang din ni Jen, tapos ako rin medyo hindi rin, kakahiwalay ko lang din.
Hindi, si Mark naman mabait naman talaga. Nakakatawang kasama.